First blood.
Ginagawa mo? Aray ko.
Gusto ko makita, yeah. Gusto ko makita isang dalagang Pilipina, yeah. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina. Dalagang Pilipina, yeah. Isang dalagang Pilipina.
Talo!
Kuya, para!
Para?
Oo, para ako sa'yo.
Hindi, wow.
Joke lang. Bayad po.
Hina ng kitaan ngayon ah.
Araw-araw sipag lang, sipag lang.
Uy, five hundred!
Wow naman!
Ma'am!
Ay, ano yun, kuya?
Nalaglag mo yung pera mo.
Nice.
Uy! Kuya, ang honest mo naman.
Hindi totoo yan.
Taga dito ka?
Oo, bagong lipat lang ako dito.
Pwede bang makuha yung, ano, number mo?
<laughs> Yeah, boy.
Ay, nandun sa five hundred, sa likod niya.
Ah!
Oo nga, no?
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Anak ka ng
Tanga talaga.
Isa ka pa eh!
Bobo ka ba?
Ang unggoy, uminom ng tubig.
What?
Te, buti ko yung banta. May naalala pala ako. Pwede Pwede ka ba sa Sabado ng gabi?
Ano yan? Bakit?
Bola lang yan.
Sabado ng gabi? Pwede naman.
Ay, ay, sana kita magkape.
Ang lakas oh.
Kape? Sweet mo naman. Pero sa Sabado ng gabi, hindi papayagan ako ni Daddy nun. Linggo na lang.
Linggo? Ba, ayoko ng linggo.
Bakit naman?
Linggo kasi yung libing eh.
Wala kang magawa. Doon ka na. Huwag ka na bumalik dito.
Umuwi ka na?
Batang pasaway at lahat sasabay hanggang mamatay.
Sorry, sorry.
Drop the bass.
Dali! Dali! Dalian nyo!
Love, gusto mo kape?
Hmm?
Gusto mo kape?
Wow naman!
Hmm.
Ako din.
Mm.
Ang unggoy, uminom ng tubig. Gunggong! Barinig kita sa mukha!
Ewan ko nga rin talaga, bakit tayo tinatarantado ng mga tao sa mundo.
Ano ba ang drama mo sa buhay?
Ma- matino naman tayo, pero bigla na.
What? Baliw!
Why are you crying? Why are you crying?
Stop, stop!
Hindi totoo yan.
Why are you crying? Why?
O A.
What?
O A.
What the fuck?
Magaling ka.
Mag-ina nga kayo. Baliw.
Wala na akong planting eh. Pati na yan, naku yan. Ay da!
Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ano ka nasisira, ulo?
Ano ang kailangan ng babae para maging masaya?
Asura! Dilig! Dilig!
Hindi po masama ang aking ginawa.
Isa ka pa eh!
Ay, tama yun, ang dami nila. Oo, ano? Wala ko din nila kasi po. Ayan, ayan, yung babae. Ayan, alam niya, yung tita niya, ano. Nagka, ano.
Oh, no!
Piting yawa ka!
Sorry, sorry.
Yawa ka!
No, no, no.
Odds na naman eh!
Butter. What? Butterfly.
Advance ako mag-isip.
Egg. Eggplant. Ah! Moy. Set. Moy set. Mindset ba? Mindset?
Ate, dahil inaasar kita parati, ito pandesal.
Pwede na!
Salamat.
Hindi totoo yan.
May bibilhin ka? thirty pesos lang po yan.
Huh?
Kasama na yung palaman.
Hayop ka! Busit ka!
What? Nakakagigil ka?
Sorry, sorry store.
Gagawin dyan. Gagawin ko dyan.
Busit ka! Isa ka pa eh!
Pakita mo lang ganyan. Pakita mo lang. Nakaganyan ka, nakaganyan. Kita mo ah.
Stop, stop!
Kita mo ah. Kita mo ah.
Hoy! Stop! Stop!
Kukunin ko yung isapot.
Ah.
Kukunin!
Kukunin! Bola lang yan.
Oh. Magic ah.
Oh, magic, magic.
Kukunin ko yung isa.
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan.
Ayan na, kapit ko na. Kapit na, kapit ko. Kapit na, kapit ko na. Kapitan mo lang ganyan ah.
Ah, sige.
Iitsa kong ganyan. Up. Pagkabilang ko tatlo, babagsak na.
Babagsak na.
Two.
Ayan na, babagsak.
Wala. May malamig kayong ano ko? Wala. Sito. Wala.
Huh?
Paano masabi?
Mahirap ba kayo? Wala.
Parang tanga.
Yo! Nine! Bye!
Drop the bass.
Nice.
What? Ulit-ulitin ko pa ba?
Yeah, boy. No, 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 no.
Bihirang buhay talaga to. Yan ang nga ba sinasabi ko eh.
Bahala ka sa buhay mo.
Ano, tuwing mag-iinuman na lang kami, susunduin mo ako?
Ginusto mo yan eh, nagpasarap eh.
Diyan tayo nag-aaway eh. Ha, para sa itong totoo ko.
Sayang ang tata.
Sayang ang tata.
Sorry na, kaya lang naman kita sinundo dahil maraming babae dun eh. Eh paano kung pagkaguluhan ka, hindi na wala na akong pogi asawa?
Pwede na! Parang, yan ka na naman.
Ang pogi-pogi mo pa naman, oh.
Hindi, wow.
Parang tanga dyan. Hindi naman ako. Parang kayo. Hindi na, hindi na ako.
Bakit parang masama ang loob nyo, ha?
Mindset, mindset ba, mindset?
Gunggong! Barinig kita sa mukha!
This fire extinguisher shows how we can put out a burning gas cylinder. In the first method, the flame is covered, cutting off its oxygen supply, so the fire goes out immediately.
Stop, stop! Hoy! Stop! Stop! Parang may naamoy ako hindi maganda.
Ano ba naman to? Ang daming kalat! Yung mga labahin nakakalat pa dito, yung mga unan, kalat-kalat. Ano ba yan? Hindi kayo magkikilos.
Piting yawa ka!
Mindset, mindset ba, mindset?
What? What the fuck? Oh no!
Dali! Dali! Dali!
Attention, please.
Nice.
<laughs> Yeah, boy.
Eh? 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 Talo!